Hello, what's up mga karons? Vlog for today mga karons ay ako po ay magluluto ng sinigang na bangus mga karons. Yan po ay una, nagsaing po muna ako kasi para pagluto ng ulam namin, luto na din yung aming kanin. Kaya yan, sinalang ko na yan sa rice cooker mga karons. Pagkatapos niyan mga karons ay mag-aano na din ako ng ating sinigang na bangus. Saka ayan mga karons, titingnan ko yan kung okay na yung apoy. Yan. Hindi okay yung apoy kaya dinagdagan ko. Saka ayan, pagkatapos ko niyan ay maghihiwa na ako ng mga ano natin, mga lamas-lamas. Bago pala niyan ay hinugasan ko muna yung isda para malinis. Oops, grabe ah, buhay pa yung ating isda mga karons. Lumukso pa. <laughs> Yan. Hinugasan ko yan. Pero actually mga karons, hinugasan ko na talaga yan. Inulit ko lang para hindi siya hindi siya masyadong malangsa yung isda, kasi pag hindi mo nahugasan ng mabuti ay masyadong malangsa yan. Kaya yan, tapos na. So, hintayin naman natin. Yan. At lalagyan natin ng asin. Nagluto ako kasi mga karons kasi wala kaming ulam. Saka nag-request niyan pala si Inday. Nag-request niyan kasi gusto niya daw kumain ng may sabaw. Kaya ayan, pag-isipan ko na magsinigang na lang ako na bangus. Palagi na lang kasi yung ulam namin, itlog, hotdog, tsaka kung ano-ano pa. Paulit-ulit na lang mga karons. Tsaka yung bilihin kasi ngayon ng isda, mahal. Mahal yung isda na naluto. Kaya yung ginawa ko na lang, bumili na lang ako, tsaka ako na lang nagluto para makabudget kami. Yan, tapos na ako maglagay ng asin. Pasensya na nga pala kayo sa boses ko mga karons ha, kasi kakagaling ko lang ng trangkaso o nagkasakit kasi ako mga karons, kaya yun, nakakatapos ko lang mag-ubo. Yan, naghiwa na ako ng ating mga gulay. Inuna natin yung okra.
Masarap kasi yung sinigang na maraming gulay. Kaso yung gulay kasi mga karons, grabe mahal. Mahal ngayon yung gulay kaya naka-budget-budget lang tayo dyan mga karons. Ayan mga karons, binilisan ko na pala yan kasi parang maabutan tayo ng ano, siyam-siyam. <laughs> Yan, para matapos na tayo kaagad mga karons. Yan, patingin-tingin pa ako kasi may nagtatanong sa akin kung ano daw yung niluto kong ulam. Kaya sinagot ko naman na sinigang na bangus. Tilawi anay.
Hindi.
Tikim ba?
Na, mo niya ako. Digdi lang sa bahay. Diretso.
Sa kangkong na.
Ayos na?
Delicious.
Okay na daw. Pakuluan lang natin ng ano para maluto na. Wow, luto na ang ating sinigang na bangus.